Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakatouch na update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay birthday ng kapatid ni Miss Rachel na si Ian kaya pumunta doon si Kuya Vincent na nakapag-scout sa kanila. Nakausap naman ni Kuya Vincent ang papa ni Miss Rachel at kinamusta niya kung kamusta na daw ang mga anak nito. Sabi naman ni Tatay Raysan ay okay naman daw ang mga anak niya except daw sa panganay niya na si Miss Rachel ilang beses niya na daw kasi itong sinasabihan na wag na lang sigurong pansinin yung mga bashers dahil kapag pinansin niya ay siya lang din ang nasasaktan. Ngunit napapansin din daw ni Tatay Reza na talagang naapektuhan na si Rachel. Kaya nga sinabi niya daw kay Rachel na kung pwede ay ihinto na lang daw ang kanyang pag-vlog dahil mas okay daw sila dati kahit wala daw silang kaya o wala daw silang mga gamit o bahay. At least daw ay okay naman daw si Miss Rachel. Hindi daw katulad ngayon na panay daw ang iyak niya sa mga bashers. Oh my angel, angel baby tinanong naman ni Kuya Vincent si Miss Rachel about dito ay hindi na napigilan ni Miss Rachel na bumuhos ang kanyang luha. Na daw siguro sobrang bigat na talaga ng loob ni Miss Rachel dahil talagang si Miss Rachel daw ay isang tao na kinikimkim niya talaga ang mga nasakit na kanyang nararamdaman at hindi siya sanay na sinasabi ito sa iba. Ngunit nung kinamusta siya ni Kuya Vincent ay talagang hindi niya na napigilan. Sinabi niya kay Kuya Vincent na hindi niya na daw kasi maintindihan na parang ayaw daw talaga sa kanya ng mundo. Kahit ano daw gawin niya na pagayo sa sarili ay may masasabi at masasabi pa din ang mga bashers. Tinatray niya nga daw na maging maayos sa pananamit sapagkat sabi daw ng mga bashers ay ayusin niya daw ang pananamit nila. Ngunit pag nag-ayos naman daw na ng pananamit si Miss Rachel ay sinasabihan na daw siya ng magbago at maarte. Kaya naman daw hindi na daw alam ni Miss Rachel kung saan siya lulugar sapagkat sobrang masasaktan na siya sa mga pinagsasabi ng mga tao sa kanya. Oh my Angel, angel, baby, angel Mr. Cupido Ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si Mr. Right Ikaw nga ba love of my life Bakit di na lang lahat Hindi nagawala, may Miss Rachel ang gagawin sapagkat kaya lang naman daw niya sinusot ang mga bagay na binibigay sa kanila ng sponsors, ito daw ay dahil pinapahalagahan niya ang mga ito. Meron din daw ng mga bashers na sobra-sobra na kung magsalita tungkol sa kanila ni Kuya Ruel. Hindi naman daw siya ganong babae, ngunit bakit daw ganon ang mga nasasabi nila? Ginagawa niya naman daw ang lahat upang maging maganda ang tingin sa kanya ng mga tao at tumutulong nga din daw siya kapag daw nag sila Kuya Ruel ay talagang sumasama siya nang sa ganon ay makabawi din siya at makatulong sa iba ngunit kahit ano ang gawin niya na pag-ayos at pag improve sa kanyang sarili ay may masasabi at masasabi pa din ng mga bashers sa kanya kaya talagang napapagod na din si Miss Rachel minsan kahit isipin niya daw na tawanan niya na lang dapat ito at nire-replay niya na lang daw ang mga bashers na kunwari tinatawanan niya na lang deep inside ay talagang nadudurog pa rin daw si Miss Rachel. Oh my angel, angel baby. Kaya talagang maraming fans nga ang naiyak din at naawa talaga kay Miss Rachel sapagkat down na down na siya sa mga pinagsasabi ng mga basher sa kanya kahit wala naman siyang ginagawang masama. Nandoon din ang kanyang papa pati si Kuya Vincent na nagpapaya sa kanya na lakasan niya pa ang kanyang loob. Tinong din ni Kuya Vincent kung ano ang final na uh, decision ni Miss Rachel kung mag-vlog pa siya o hindi. Sabi naman ni Miss Rachel ay mag-vlog pa rin daw siya sapagkat alam niya naman daw sa sarili niya na wala naman daw siyang ginagawang masama. Sa huli ay pinakaisapan din ng papa ni Kuya Ruel at ni, Vin ni Kuya Vincent ang mga bashers na kung pwede ay tumigil na sapagkat hindi nila alam kung gaano kalaking epekto ang nadudulot nila sa mental health at emotional health ni Miss Rachel. Sana nga ay tumigil na nga ang mga bashers dahil isa namang mabuting dalaga si Miss Rachel. Hindi niya naman deserve na siya ay mabash dahil ginagawa niya naman ang lahat nang sa ganun ay makapagpasaya at makabawi sa kanyang mga fans yung mga anak niya. Na okay man yan. Kaso si sa panganay ko hindi okay. Sino po? <coughs> Bakit? Mm, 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 na ano na po? Uh, sabi ko, natural lang ako. Sabi mo nga, natural lang uh, yan. Pabayaan na lang. <coughs> May na ano, ano po, nabalitaan niyo po? Mm -hmm. naano Na ano daw, tatay? Uh, talagang, talagang na naman daw na ano. Uh, panira. Yung po. Masasabihin niyo lang po siya na hayaan niyo na lang ano po. Naging ano pa kung pagambasto sila siya diyan sa ano. po. May dati hindi naman ganito eh. May naano ka ba Rachel na ano talagang binabastos ka ng grabe na. Hmm. Masabi nga yun. Ang grabe pagayang, ano. Nilas pag na yung rule tapos kagaya ngayon. Marami pa akong na ano ah. Ano, ano. Hmm. Na-apektuhan na ka ba Rachel? ano po, kapag yung sobra sobrang yung sa akin, kahit na mag-aayos na ako sa iyo, ko na na sabi Pero wala rin ka sila. Hindi ko na po alam kung saan pa rin hindi nakikita. Hmm, basta pa sa mo um, ano? ano? ano na lang, ano? Nangyayak pati si Rachel. Oh. Ay, ano ayaw ano ka mag-iyak. Ano hindi, kasi nga, mabigat na ba? Mabigat na masyado, be? Patient, mabigat? Katulang so, po, umusang masakit. Kapag ka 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 gabi po, sayap na lang ako kapag hindi ko na panakoy. Sa naman ko. Minsan po, sabi ko parang ayos ako ng mundo. guys, nasuot ako na maayos sa paningin nila. Ano po, may nasasabi sila na ayon maarte na daw ako. Nagiging OA na ako. Mm -hmm. Sinusuot ko lang naman po yung pinapahalagahan ko lang naman po yung mga binibigay sa akin ng mga sponsor. Tapos, nag-react na, na mm -hmm. Tapos, na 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 -react pa sila na umaasa na lang kami sa mga sponsor dahil si Papa hindi na nagtatabaw. Hindi po nila maintindihan yung gusto kong sabihin sa kanila na yung kahit po ng vlog na tayo, sinabi ko po, no, po, po sa kanila na hindi po si Papa nakakapagtrabaho at namamaga nga po yung kamay niya. Kaya nga. Kaya kunting ano lang po niya. Ayun po, naka-apekto. Hindi po yung chan niya. Hindi po nila naiintindihan yung, yung side ko. Mm. Kaya po, nakakasabihin. sana nga ay tumigil na nga ang mga bashers dahil hindi naman deserve ito ni Miss Rachel at nong sa ganon ay maging okay na muli ang pakiramdam ni Miss Rachel. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakatouch na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!